Dito na tayo sa Oval. Dami pang tao mga kabogsi. Ayan. Sa 6:30 pa lang. Kaya medyo malikot yung aking camera. Dami pa oh, tao. Dami. Naka 1/4 pa lang, pinapawisan na tayo mga kabogsi. Ay, naayos. Nag-grass cutter na. Nilalaro aso. Pinuputol na yung kanyang damo. Day 8 pala tayo mga kabogsi. Walong araw na tayo bumabalik dito. Kasi tag-ulan. Kaya hindi tayo maka-araw-araw. So ngayon lang gumanda ang araw. Ayan o.
Pawis ko ang pawis. Yan, yung mga senior na kasama tayo. May aso pa nga. Yung mga kabataan, mga player. Mga gymnastic, halo-halo. Yan. Player ng Cavite City. Kabataan. Kaya pa nagsusumba, no? Kaya, kasama ko retarded. <laughs> Kaya, ako mo.
Oo. Lola niya, Zumba, hindi niya maka-walking eh.
Anak mo nagsusumba?
Misis ko, apo niya, ay lola niya.
Ah, misis mo.
Kasama sir.
Wala. Ayan, classmate. Wala pala si Mayor ngayon. Nasa Amerika. Ito, Lunes, nandito na. Zone 5 pa lang yung makakakuha ng bonus. Malapit na rin.
Mga September na tayo. Yan na. Nagre-scatter na. Eh, si Consi, oh. Okay. Oh, malalakas pa. Yung dating tennis court yan, ginawa ng gymnasium, Cavite National High School Gymnasium. Yan dati nakalagay yung tennis court. Nilipat na doon sa malapit sa barangay. Yan. Morning, Consi! Oh, dalawa't kalahati na tayo mga kabogsi. Pagdating doon sa Zumba, doon na natin tatapusin yung video. Mahirap mag-edit. Masyadong mahaba. Matagal. Isa, punta kayo dito sa Oval sa Montano. Exercise kayo. Para naman lumabas yung mga cholesterol, mga ano sa katawan niya. Pag pinawisan, sarap sa pakiramdam. Ginhawang ginhawa sa araw-araw.
Natatapusin yung video mga kabogsi. Bye-bye na sa inyo. Huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and comment. At syempre mag-subscribe para updated po kayo sa mga susunod na video. Okay, maraming salamat po. Bye-bye.